Guys. Akyat tayo doon sa taas guys. Andun si Papa at saka si Marie naglilinis. Akyat natin siya doon. Ayan guys, mga tanim namin guys. Ayan. Ayan yung bahay namin oh. Isipin nyo, nasa baba yung bahay namin. Tapos ayun oh, nasa taas. Hanggang doon. Pag pumunta ako doon, hingal-hingal ako guys. Ha? Ha? Diyan ka lang. Yan. Anak kong chismosa. Hindi naman siya kausap. Nahimik ka? Si Kyle. Ayan guys. Ang daanan niya, masikip. Kasi nag-abot-abot na yung mapinya. Huh. Tirik kasi guys eh. Ow! Masakit yung ano, ng pinya guys. Ay, Lord. Grabe, ang dami yung ano. Ayan guys. Papakita ko sa inyo pababa. Ay, hindi pa ako nakabot sa taas yan guys ha. Ayan. Tingnan sa baba. Ayan oh. Kung gaano ko na <laughs> katirik yung aming lote. Oh. Ay. Ayan. Tanim si Papa yata ng pinya. Ayan oh. Si Aling Maring. Nagpapausok si Aling Maring. <laughs> Yung kape guys, hindi tumubo. Ayan. Oh. Taas. Hindi pa yan dito. Akyat pa tayo. Ayan. Hello.
Hi, vlog.
Shoutout naman dyan, Aling Maring.
Hi.
<laughs> Hi.
Ayoko magpakita.
<laughs> Iyak siya guys. Iyak siya sa usok. Hello. Shout out.
Shout out mga kabraso. May bakante dito. Taniman natin ng pinya.
Doon sa baba yung ilog guys oh. Tingnan natin.
Ayun o, nagtatanim tayo ng pinya rin eh.
Ayan. Si Kabraso Brando Vlog. Sa baba yung
Kaso problema, tinusukan tayo.
<laughs> Ayan oh.
Hindi tayo makatanim ng maayos.
Pinausokan siya ng anak niya guys.
Ang usaw.
Kawawa. <laughs> Ah, di ba? Kita nyo guys?
Ito ay madamo.
Hindi na makita yung bubong ng aming bahay. Isipin nyo kung gaano katirik yung lote namin. <laughs>
Yan. Makapal yung damo. Okay, ire. Taniman natin ng pinya. Ire yung pinya.
Ano ka ba, inire?
Ito na yung ano ko. Aking
Ito oh. Ito oh, pisaw oh.
ay, gala.
Parang may ari, gala.
Yung kape oh, hindi nalaki. Tagal na ere. Hindi nalaki. Hindi naalis sa lupa. Yan. Taniman natin baka sayang yung bakante. Yan. Garay lang magtanim. Pagdating,
Hindi ka na makita.
paglukin naman natin yung laman.
Ayan, hindi ka na makita.
Ay,
Di ba, kailangan mo ng usok para walang lamok? Ayan.
ito naman.
Binigyan ka ng usok, reklamo ka pa rin. Ano ka ba talaga? Ayan oh.
Mamadamay.
Ang, ang sipag ni Aling Maring oh. Hindi ka makita guys. Ayan oh. Mga pinya namin guys. Ayan. Ayan. Hanggang dito ang lote namin. Ayan oh. Pag ganun, pababa doon. Ayan. May mga ligaw na orchids doon sa taas oh. Ayan ang mga kapunuan sa aming lote. Hindi namin ito inubusan ng punong kahoy guys. Nagbawas lang kami para makapagtanim kami. O, diba? Diba guys? Ang gandang pagmasdan. O, diba? Ayahay. Shout out Aling Maring. Diyan sa babang ano guys, ilog. Diyan kami naliligo sa baba. Silipin natin guys. Kita yan dito eh. Kaso may mga tanim na. Yun o.
Ano, madamo.
Madamo na eh. Hindi na makita. Ganda nung ano guys oh. Anong dapo. Ayun oh. Diba ang ganda ng dapo.
Pag ng dahon.
Nasa, nasa taas ng ano, kahoy.
Kaya iurong-urong na lang natin para yung tubig hindi magragasa. Diba?
Uy, grabe naman yun.
Nasa tuktok kami guys. Pero walang signal dito guys. Yun ang nasa tuktok na walang signal.
Malay mo meron.
Bye bye you guys. Bye bye na.